Good evening everyone. Magandang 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 gabi po sa ating lahat and welcome naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So today's video mga kapatid, update ulit tayo, no? So for the first time again in the history, ay today, napasyal po yung uh, Prime Minister ng Israel sa Gaza. Grabe. Ayan o, Prime Minister Benjamin Netanyahu visited I D F soldiers in Gaza Strip. So he said, we stop at nowhere. We will continue until a total victory. Um, I am Israeli Chai. So first time mga kapatid, imagine the Prime Minister of Israel visit Gaza. So that is how protected ang Prime Minister dito ng Israel. Hindi po yan nangyayari. Kita niyo yung mga leader nila nasa digmaan, hindi takot pumunta doon. And yung mga leader ng Hamas, wala sa Gaza. Ayan, nakaka-amaze mga kapatid. Panood natin yung video niya.
אנחנו פה ברצועה עם הלוחמים הגיבורים שלנו.
Ayan, sabi niya, we are here in Gaza with uh, our heroic uh, fighters. Uh, salamat kay Prime Minister.
הגיבורים שלנו.
Grabe, pinasyalan niya talaga yung concern niya sa mga ano, sundalo.
אנחנו עושים כל מאמץ להחזיר את חטופינו, ובסופו של דבר נחזיר את כולם.
Ayan, yung pinaka-purpose nila doon talaga is maibalik lahat ng mga hostages na kinuha po ng Hamas.
יש לנו שלושה יעדים במלחמה הזאת. לחסל את החמאס,
Ito, makinig kayo. Meron daw silang tatlong objective na dapat tatapusin nila ito. Una, the return of all hostages. So, four days at least, unti-unti na pong binabalik yung mga hostages ng mga Hamas na ito. Praise God.
להחזיר את כל חטופינו ולהבטיח שעזה לא תחזור להיות
Ayan. So, to return the hostages and ensure that Gaza will not again be a threat to the state of Israel. Ibig sabihin, they will not allow the Hamas to rule the Gaza Strip kasi alam naman nila the Hamas is one of the, it's radical yung views nila. So, hindi na po nila i-allow yan.
איום למדינת ישראל. ואני פה להגיד לחברים כאן, ללוחמים, ואני פה להגיד לחברים כאן, ללוחמים כאן, יעדים במלחמה הזאת.
Okay, nakalimutan natin yung isa. Wait lang, balik natin.
לחסל את החמאס,
Okay, ayun, eliminate Hamas. Yung pinaka-pangatlong objective nila. Kasi nga alam naman natin na Hamas is the one who is, sila po yung mga lagi nagsisimula ng gulo nito. And then they are recruiting. So nadadama yung mga civilians and then later on, yun din po yung nire-recruit nila to join their radical views.
להחזיר את כל חטופינו ולהבטיח שעזה לא תחזור להיות איום למדינת ישראל.
Hmm.
ואני פה להגיד לחברים כאן, ללוחמים כאן, שאומרים לי את אותם הדברים, ואני חוזר ואומר את זה לכם, אזרחי ישראל.
I'm here to tell my friends, mga sundalo, ayan, yun din yung sasabihin niya.
אנחנו
Sabi niya, same pa rin yung sasabihin ko sa kanila na we will continue that objectives. So, uh, we will continue hanggang sa matapos yung, hanggang makamit natin yung tagumpay.
ממשיכים עד הסוף, עד הניצחון. שום דבר לא יעצור אותנו.
Nothing will stop us. Wala talaga makapigil sa Israel.
ואנחנו משוכנעים שיש לנו את הכוח, את העוצמה, את הרצון והנחישות
Naniwala kami na meron kaming lakas, Naniwala kami na meron kaming lakas and uh, kapangyarihan, power,
יש לנו את הכוח, את העוצמה, את הרצון והנחישות להשיג את כל יעדי המלחמה, וכך נעשה.
and desire and determination to achieve all the objectives and to, to achieve all the objectives of the war, and we will do, do so.
הייתי שם למעלה, וכך נעשה. הייתי שם למעלה, על הקיר, ישבתי עם סגן הרמטכ"ל, עם המפקדים, ועל הקיר היה כתוב, עם ישראל חי.
Ayan mga commanders.
אז עם ישראל חי, ועם ישראל גם מנצח. בזכותכם, בזכותכם. תודה לכם. תודה, תודה
Grabe, no? So ano to, great blessing, malaking encouragement to sa mga sundalo ng Israel that their leader are there, is there to protect them. Leader is there na nakikita pa rin yung mga ginagawa ng mga sundalo doon. So malaking boasting ito ng confidence and strength na talagang hindi sila iiwan. Yung mga yung leader ng Hamas ay nagtataguan na sila ngayon. Iniwan nila yung mga sundalo nila doon and iniwan din nila yung mga civilian, kawawa. Wala silang pake sa mga civilian. But you see, Prime Minister of Israel, he visited Gaza para makamusta yung mga sundalo doon and masabi yung pinaka-objective na hindi nagbago.
לכם. מאוד מתרשם מה... נהדר. יש רוח, יש עוצמה, יש נחישות, ויש תוצאות.
There's spirit, there's strength, there's determination, and there are results.
גם את זה, וגם את זה, וגם את זה.
אנחנו פה.
בכל הכוח.
אנחנו פה בשבילך, המפקד.
אתם פה בשביל עם ישראל, נכון?
I'm here because of Israel.
אני אומר לך,
I tell you, as I told Biden, we're going to do it and finish it so that no one will, will have doubt, not just in terms of the intention, but also the ability.
כמו שאמרתי לביידן, אנחנו הולכים לעשות את זה, להשלים את זה, שלא יהיה לאף אחד ספק, לא מבחינת רק הכוונה, אלא גם היכולת. אני מאמין בכם, גאה בכם. תודה רבה. תודה. כל הכבוד.
Thank you, Tuda. Thank you.
נהדר. תודה חבר'ה. אתה לא יכול להוכיח בבית עדיין.
Ayan. So, three days na po mga kapatid ng ceasefire ngayong araw. And uh, balita natin, meron naman pong uh, fourteen na uh, Israeli ang uh, naipalaya na naman and meron pong uh, tatlo na foreign nationals. And tomorrow is the last day. So, praying na mas lalo pang mailabas at maibigay lahat ng mga hostages kasi nga that is one of the objective nakita naman natin ng bayan ng uh, Israel. What a great uh, blessing and uh, report na nakikita natin na Israel are strong and walang takot yung uh, leader niya pumunta doon sa Gaza. So makita natin yung protection na very safe yung Gaza ngayon sa leader ng Israel. So anyway, maraming salamat. Salamat pala sa patuloy na pag-support sa ating channel and syempre paki-share na rin po yung ating mga videos mga kapatid. Don't forget to like. And salamat pala sa mga nag-encourage and nagpe-pray sa bayan ng Israel. Even those people are praying for peace in both sides. Praying na matapos na yung gulo and malapit na yung Christmas and para all families ay makapagpahinga and makapagsalo-salo and makapag-celebrate ng Pasko. Maraming salamat. See you again sa ating mga susunod na videos. Siyempre, follow niyo rin po mga kapatid yung ating channel sa YouTube, Ang Buhay Ko sa Israel, para maging updated kayo sa mga iba pang videos natin. So anyway, maraming salamat. See you again. Paalam.